Up mga katimoy, good evening. Sa wakas, naka-O T na rin tayo. Kahit two hours, kahit paano, meron. Ngayon na nakabalik mag-O T. Tapos ang natitirang kontrata, isang taon na lang. So, sana tuloy-tuloy na to hanggang sa uwian. Kahit two hours, two hours lang. Importante, may overtime. Kasi malaking bagay yung overtime eh. Lalo na sa mga bayaran sa dorm, saka broker. So, thank, thank you Lord. Thank you sa overtime nga imong gihatag karong buwana, sugod na karong buwana. So, <coughs> sana tuloy-tuloy ito. So, maglalakad ako papuntang mag-U-bike tayo, wala tayong service. Hindi tayo maglilikramo sa buhay. Kahit gaano kahirap, sipag lang. Para sa pamilya, para sa mga anak. Tiyaga-tiyaga lang. Sana may mga U-bike na nakaparada doon. Para hindi tayo maglalakad pa uwi. Pero ayos lang naman pag, pag wala. Lakad. <laughs> So, ang bayad pala ng U U bike, yung U-bike dito, dito sa Taiwan, sampu lang. Depende sa layo. Pero malapit lang yung dorm namin dito eh. Mga tatlong kilometro lang eh. three to four kilometers lang yung pagitan. <coughs> Dorm tapos company. So, mga sampu lang yung babayaran natin. Yung laman ng U-bike, ah, yung U U card ko, thirty plus. thirty plus ata yun. Sobra pa yung kahapon. So, yun. Yun na yung service natin araw-araw. Pagkatapos mag overtime, yun. Lakad papunta dun sa, sa may parkingan ng U-bike. Tapos mag U-bike tayo, pauwi. Yung parkingan pala ng U-bike dun, malapit dun sa dorm namin, sa likod ng McDo. Doon natin ipapark yun. Laging tatandaan nyo mga katimoy, laging manalangin kay Papa God, Jesus Christ of Nazareth. Kasi pag araw-araw kayo nalalangin, tayo, may biyayang darating, mga unexpected blessing ba. Tulad ng ngayon, may biglaang O T.
So, sabi naman yung ano yun, yung officer doon sa kumpanya nga kahit araw-araw two hours, okay ba sa'yo? Ayos lang, wala problema yun. At least meron. So, yun. So, sana, sana tuloy-tuloy na ngayong buwan na to hanggang matapos yung kontrata natin dito sa kumpanya, mga katimoy. Sipag na talaga mga katimoy, mga katimoy, sipag na talaga. Bawal magreklamo sa buhay gaano kahirap. Sipag lang. Hindi ka naman pabayaan, hindi naman tayo pabayaan ng Diyos Ama. So, malapit na tayo mga katimoy. Andyan mga katimoy, oh. Yung may park dyan, yung may ilaw. So, banda dito sa kabila. May police station dyan eh. Dyan yung nakaparada yung mga U-bike. So, malapit lang, no? Ayun, oh. May ilaw dun. Sana may mga U-bike na bakante. Yan pala yung release ng bullet train dito sa Taiwan. Yan, oh. Dulo-dulo yan. Hanggang Hualien. Hanggang Hualien. Hanggang ano dun? Hualien din. South, North. Ayan mga timoy, mga katimoy. So kanina nag-alala ko kanina nga sana may mga U-bike pa doon sa parkingan. So dito marami pala mga katimoy, may apat na U-bike. So ito yung kukunin natin, no? Tap na natin yung card mga katimoy. Yun na. Pull the bike backwards mga katimoy. Let's go mga katimoy. Ayan na mga katimoy. Ready to use na. So ang bait talaga ni Papa God mga katimoy, hindi tayo pinabayaan. Yung nag-, kanina, nag-alala ko kanina kung may U-bike ba o wala na. So dating natin dyan, meron pala naka apat natira. So talagang tiwala na talaga Lord. Tiwala talaga kay Lord. Yung mga mga worries nyo, talagang maano yan, masolusyon yan yan. Basta may tiwala kayo kay Papa God. So, ayun, oh. <laughs> Malapit na tayo mga idol. Yan yung McDo oh. Likod ng McDo, dyan yung parkingan ng U-Bike. So, salamat Lord. Nakarating ako, nakarating ako ng safe and sound. So, ipapark natin to yung U-Bike doon. Tapos, lalakarin natin yung dorm natin. Yung dorm namin. Malapit lang dito yung dorm namin eh. Ayan oh, may park dyan oh. Yan mga katimoy. So, dito yung ating park yung U-Bike natin mga katimoy. Yan mga katimoy oh. Ang daming mga U-Bike na kaparada mga katimoy. Yan ang mga katimoy, naglalakad tayo mga katimoy. Malapit na tayo. Ayan, may iskinita dyan, oh, liko tayo dyan. Yun na mga katimoy, oh, nakarating tayo ng safe and sound sa dorm. Yan, dorm namin na eh. Yan, dorm namin yan mga katimoy. So, thank you Lord.